Hello guys! Good morning! Ayan, nandito tayo ngayon para ipakita kung paano ako mag-repack ng paminta. Ayan, nakikita nyo naman, wala pa akong kaayos-ayos, kahit walang lipstick o pulbo man lang dahil kagigising ko lang. Pero busy na agad ako kasi naghatid sa kids sa school. And then, pagkatapos ay nagbukas ng tindahan, naglinis konti, hindi pa nga ako tapos, marami pa akong gagawin, may lulutuin pa. Pero, <coughs> aroy, eto na nga, nag-ano na, re-repack na tayo ng paminta. Simple lang naman pagre-repack ng paminta. Ang gagawin nyo lang, bibili kayo ng isang balot ng paminta, tapos ibalutin nyo ito. Ayan guys, bibili lang po kayo ng isang balot ng paminta, tapos i-repack nyo siya ng mga ganito kaliliit para naman kumita tayo na medyo maayos. Ay, may bumili. Ay, kulinti. Ay, hindi ko lang maapakan yung kabibili ko lang. Ay, naku, Diyos ko, kabibili ko lang na. Oh, Diyos ko, tumabingi tuloy. Ah, kakabili ko lang nito. Hindi ko man lang tiningnan. Oh, talaga naman. Yan, ganito lang ginagawa ko, guys. Nagtsatsaga ako sa kunting tubo para lang tayo kumita naman. Yan, hindi ako naubusan ng trabaho, guys. Napakarami ng trabaho. Dami ko pang dinadagdag. No time for ano, for pagpapaganda. Yan. Ito yung sarili kong gawa. Ito yung nag-try akong bumili sa palengke. Ang kunti. Ayan. Ito yung pure na ano, pure pamintang binili ko. Yung branded ba? Ito, ewan ko kung branded to. Ito, branded siya.
Ayan na. Maraming magagawa sa... Pag nagre-repack kasi guys, mas malaki yung tutubuin mo kaysa yung bibili ka ng ganito. Ito, binili ko to. Tatlo 20. Ang laman niya 30. So, may 10 ka ng tubo. Ikumpara dito, bibili ka ng isang balot, mas malaki ang matutubo mo. Ayan. Diba? Meron na tayong pantinda. Thank you for watching.